Oh, yeah. Okay, Ana, sige. Kaya-kaya mo. Go.
Ito na ha, konti na lang. Ready eh?
Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Ah! Ito ba?
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby. Good luck sa inyo tatlo. Concentrate. Akin na yung 30,000, akin na yung 30,000, 30,000, hawakan mo, baka makuha mo yan. 30,000, 30,000 cash. Good luck sa inyong tatlo. Here we go. Oh, concentrate. Ha? Concentrate. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Ah! Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby. Ibigay mo na.
Okay.
Taga saan? Taga saan?
Taga Sampaloc, Manila!
Sampaloc, Manila! Pakita natin, Direk. Pakita natin mga tiga Sampaloc. Para ngayon. Saya-saya eh. Bigay kagad natin, Direk, para magsaya. Sampaloc, Manila. Tondo. Maynila, Maynila.
Opo, Sampaloc, Manila po.
Okay, ikaw naman, taga saan?
Sampaloc, Manila!
Dalawang Sampaloc? Ah? Ah, dalawang mga tiga Maynila. Teka muna. Dalawang Sampaloc kayo. Magkakakilala ba kayo? Ha?
Hindi po namin kakilala yung Green Valley, ibang zona po kami.
Anong zona nyo?
Zone 52!
Kayo?
17 po!
Ah, malayo. 52-517. So, malalayo yon. Okay. Sige. Ha?
Hati na lang po para sa tatay.
Ah.
Kuya Wil, hindi ko na kaya! Para kay Mami!
Dito kayo. Hindi, alam nyo, sabi nila, Willie, hindi maganda yung hinahati mo eh. Kasi maganda talaga pinaglalabanan. Tapos bakit ganyan? Tapos hindi ba, hindi, wala tayong magagawa eh, wala eh. Di ba? Asa yung mga tiga Sampaloc na isa?
Para sa ano, mother ko.
Yung mga nakapula, kayo ba yung naglaro? Pakiano lang, ay, Larry, yung nakapula nga yan, baka madapurak dyan yan, tabi muna po kayo sa... Ha? Okay, sandali ah. Okay, gusto namin manalo naman lahat. Hindi ba? Kayo, Sampaloc, anong zona kayo?
Zone 52 po.
517 po.
Okay, sige. Aayusin lang natin.
Sandali, Ana, kausapin muna sila. Ana muna.
Oh, ayan ate. Ano bang nararamdaman mo? Parang naiiyak ka ngayon. Kung sakaling mananalo ka, saan mo gagamitin ang premyo?
Mother ko!
Si Mother. Ano nangyari kay Mother?
Totoo lang po, uwi sana ako. Kaso, <laughs> papasalamat ako sa mga kagrupo ko kasi binigyan ako ng pagkakataon. First time ko po! <laughs> Hindi ko ine-expect na makakasama po ako. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kagrupo ko. Sa mother ko, ma! May pang check up ka na!
Oh.
Ah! Hindi ko...
Anong pangalan ni mama mo?
Leonoranda Pulata, mami! Dito na ako! Sa mga kapatid ko, sa mga anak ko. Papa! Dito na ako. I love you. Sa mga friends ko, I love you.
Ayun ako ate, galingan mo ha. Malay mo, ito na yung tsansa. At baka manalo ka na talaga ngayon. Pero si ate mukhang naluluha din. Tanungin nga muna natin. Ate, kamusta? Ano bang pakiramdam mo ngayon?
Masayang masaya po kasi hindi ko inaasahan na makakasama po ako dito. Dahil tinawagan lang po ako na kung gusto ko daw pong sumama dito. Eh sakto po na dapat hindi ako kasali dito. Eh sabi nila, sumali ka na. So parang blessing in disguise na nasali po ako kasi kakatext lang ng tatay ko, kailangan niya ng pera.
Saan niyo po gagamitin ang pera?
Sa pagpapatanim niya po, sa Mindoro po kasi siya eh. Sa Mindoro po, nagtatanim, nag-uubo, so walang panggastos, pangpapatanim, tumawag, nanghihingi siya sa akin na pwede bang pag-ambagan naming magkakapatid. So sabi ko, malalaman bukas, malay mo, biyayaan ako ni Lord. So baka ito na po talaga yun.
Okay, o yan. Masaya sila, masaya.
Masaya, masaya.
Okay, championship round na tayo. Championship round! 30,000. Good luck. Sa inyo pareho tiga Sampaloc. Kita mo nga naman ang swerte, di ba? Okay. Matatapurak yung cameraman na yan. Maniwala ka sa akin. <laughs> Sige. Ayan. Ayan, para hindi kayo masaktan. Okay. Alam niyo naman, hindi po pwedeng isa lang. Dalawa ang mananalo! Hati na!
Congratulations sa inyo!
Congratulations!
Congratulations!
Yes, congratulations sa inyong lahat.
Ayan! Kayo po ay nanalo ng tag 50,000 cash!
Ayan, grabe ang saya. Ibang level ang saya. Ayan, naiiyak na si ate. Congratulations, pareho po ninyong deserve ang papremyo. Ano bang masasabi nyo sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po, Kuya Wil, sa TV5. Maraming salamat po, tsaka sa Wil to Win!
Hey!
Yes, ito naman yung isang nanalo. Asa na yun? Si ate.
Ito po yung isang nanalo.
Asa na si ate? Ayan.
Okay.
Ayan.
Ayan si ate. Ate, anong gusto mong sabihin?
Maraming maraming salamat po kay Kuya Wil sa Wil to Win at syempre po sa TV5 sa opportunity po at pagkakataon ng manalo sa Hep Hep Hooray!
Yay! Ayan! Congratulations po muli. Maraming maraming salamat. Nag-enjoy ba kayo?